Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Lumakas pa ang bagyong Goring na nasa kategorya ngayon na Super Typhoon habang kumikilos sa karagatan malapit sa Sabtang, Batanes. Sa latest bulletin ng PAGASA, tinatahak ng bagyo ang hilagang kanluran sa Balintang Channel, taglay ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred ninety-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa two hundred forty kilometers per hour sa bilis na twenty kilometers per hour. Itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa ilang southern portion ng Batanes at northern portion ng Babuyan Islands. Nakataas naman ang signal number three sa iba pang bahagi ng Batanes at southwestern portion ng Babuyan Islands. Sa forecast track ng PAGASA, inaasahang lalabas ang bagyong Goring ngayong araw o Huwebes ng umaga patungo ng southern China. Samantala, posibleng pumasok ng bansa ang isa pang bagyo na may international name na Haikui. Patuloy namang palalakasin ng bagyo ang habagat na siyang magdadala ng mga pag-ulan sa Metro Manila, malaking bahagi ng Luzon, gayon din sa Kabisayaan. Nagluluksa ngayon ang media industry sa pagpanaw ng veteranong broadcaster na si Mike Enriquez sa edad na seventy-one. Kinumpirma ng G M A Network ang pagpanaw ni Enriquez araw ng Martes, August twenty-nine. Nagsimula sa radio industry noong nineteen sixty-nine bago naging bahagi ng G M A Network noong nineteen ninety-five at naging anchor ng radio station nito na D Z B B bago pumasok sa telebisyon sa pamamagitan ng news program na Saksi at flagship newscast na twenty-four Oras noong two thousand four at sa programang Investigador. Noong Disyembre twenty twenty-one, lumiban sa kanyang news program si Enriquez para sumailalim sa kidney transplant at nagbalik noong March twenty twenty-two para muli itong mag-file ng medical leave dahil pa rin sa kanyang kalusugan. Lalong dumilim ang pag-asa ng Gilas Pilipinas na makapasok sa Paris Olympics matapos ilugso ng koponan ng Italy sa kanilang sagupaan sa FIBA World Cup Martes ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Natalo ang Gilas sa score na ninety eighty-three sa Group A na naglagay sa host country sa crossover classification round. Gumawa ng twenty-three points si Jordan Clarkson habang fourteen points ang ambag ni Dwight Ramos. Susunod na makakalaban ng Gilas alinman sa South Sudan at China na kapwa nasa bottom place ng Group B. Tanging pag-asa na lamang ng Pilipinas ay kung matatalo ang Japan sa laban nito sa Australia para sa classification round ng Asian team na magbubukas ng tsansa sa Olympic berth. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.